Walang testimony kung walang pagsubok. Dapat mahirap ito. Ang prosesong ito ay kailangan. Ito ang nagpapagawa sa iyo kung sino ka. Kailangan mong maging malambot, kailangan mong maging matalino, at kailangan mong maging mabilis mag-adjust. Kailangan mong harapin ang mga sitwasyon na meron ka. Bakit? Dahil maraming bagay ang itatapon sa iyo. Maraming beses hindi ka makakapaghanda. Minsan may mga tao na bigla na lang lalapit at magdadala ng problema. Kailangan mong tumayo sa sarili mo at ayusin ito. Kailangan mong magtiwala na magiging okay ka. Wala kang ebidensya para patunayan ito. Hindi ito makatarungan. Hindi mo maipapaliwanag kung bakit. Wala kang lohika para dito. Kaya kailangan mong magtiwala at kailangan mong magkaroon ng pananampalataya na makakayanan mo ito. Ano ang magpapahalaga sa iyo para harapin ang mga pagtanggi? Kapag gusto mong sumuko at parang lahat laban sa iyo. Ano ang magpapalakas sa iyo para magpatuloy kahit mahirap? Ano ang magpapalakas sa iyo para sabihin, "Kaya ko ito"? Ano ang magbibigay lakas sa iyo para bumangon muli? Hanapin mo sa loob ng sarili mo. Huwag kang tumingin sa labas para sa mga bagay na nasa loob mo na. Huwag mong hintayin na may ibang tao na magligtas sa iyo dahil ikaw na mismo ang superhero mo. May alam ka na sa iyong isip. Panahon na para bumangon ka at ipakita ang pinakamahusay na bersyon ng sarili mo. Kapag ikaw ay nadapa, ang tanging paraan para bumangon ka muli ay mula sa loob. May kakayahan ako, may mga simpleng kakayahan, pero malakas ang loob ko. Kaya ko. May lakas ako para gawin ito. Gagawin ko. May lakas ako para magtagumpay. Kailangan ko. May mga tao na umaasa sa akin. Bumangon ka. Hindi ka dapat nandyan sa ilalim. Panahon na para umakyat ka. Huwag mong gawing komportable ang sarili mo sa ilalim. Bumangon ka at pumunta sa lugar na nararapat sa iyo. Hindi ito oras para magreklamo. Hindi ito oras para umiyak. Panahon na para mag-focus. Kapag nagsimula ka ng magtaka sa sarili mo, talo ka na. Kapag nagsimula ka ng magduda, kapag pumasok ka sa kalungkutan at mag-isa, nawalan ka na. Kahit hindi mo pa ito kayang paniwalaan, kailangan mong maniwala. Kailangan mong maniwala sa sarili mo. Kailangan mong maniwala sa iyong produkto at serbisyo. Kailangan mong ibenta ang sarili mo araw-araw. Ang pinakamahalagang benta na ginagawa ko araw-araw ay ang paniwalaan na kaya ko ito. Kung kaya ng iba, kaya ko rin. Magbabalik loob ka at gagawa ka ng mga bagay na hindi mo akalain. Kapag pinagtibay mo ang sarili mo, hindi mo makukuha sa buhay ang gusto mo. Ang makukuha mo sa buhay ay kung sino ka. Kung gusto mong gumanda ang buhay mo, kailangan mong baguhin ang iyong sarili. Maglaan ng oras para sa sarili mo. Pagtuunan mo ng pansin ang mga iniisip mo. Labanan ang mga negatibong iniisip. Mahalaga ito at may utang ka sa sarili mo na gawin ito. Kaya magtrabaho ka sa loob ng iyong isip. Labanan ang mga hindi magandang saloobin. Magiging mas maganda ang buhay mo kapag natutunan mong kontrolin ang iniisip mo.
Ikaw ang gumagawa ng buhay mo. Ikaw ang bida sa iyong kwento. Ikaw ang direktor. Ikaw ang sumusulat ng script. Ikaw ang magdedesisyon kung magiging maganda o hindi ang kwento ng buhay mo. Kapag nakita mo na ang halaga at kahulugan ng iyong mga pangarap at talento, matutulungan ka nitong malampasan ang takot. Ang gutom mo para makamit ito ay magbibigay sa iyo ng lakas. Gusto mong magsimula at magtaya ng malaki para sa sarili mo. Hindi ito madali at maraming tao ang mag-iisip na baliw ka. Pero hindi mo kailangan magpa-apekto sa kanila. Lumayo sa mga taong hindi naniniwala sa iyo. Hindi nila maiintindihan ang dahilan kung bakit mo kailangan gawin ito. Huwag mong asahan na maiintindihan ka nila. Kailangan kong maging pinakamagaling, hindi dahil mayabang ako, kundi dahil kailangan kong paniwalaan na ako ang pinakamahusay kung gusto kong maging pinakamahusay. Kailangan kong maniwala sa sarili ko bago maniwala ang iba sa akin.